Arnel, anong gagawin niya? Pag halimbawa na nga at hindi nagkaroon ng magandang relasyon doon sa amo niya.
Eh, dyan naman papasok ang OWWA, ang DMW at ang DFA. Sa amin, kapag ka may welfare case tayo kagad, ang opisina ng OWWA sa buong mundo, 34.
Oh.
Dito sa ating bansa, locally, we have 17 offices.
Okey.
Meron tayong hotline na nagwo-work.
Yung mga OFW natin, bago umalis ng bansa, pwede nilang makuha kung ano yung OWWA branch or the OWWA department na doon sa pupuntahan niya.
Yes. Opo.
Wala lang, pang ano lang ba?
Tito El, bago lumipad yung mga yan, merong pre-departure orientation seminar yan.
Security. Oh. Oh, yes.
So binibigyan natin sila ng ganitong seminar.
Okey.
Ang akin na lang hinihiling ay makinig.
Halimbawa daw ano, nakatakas na yung OFW natin from an abusive employer. Tama ba yun?
Naku, kunyari gagawin mo yan sa Middle East, ikaw ay pwedeng makasuhan ng tinatawag nilang hurub.
Uh-huh.
Sa Ingles, ito ay absconding.
Okey.
Hindi ka makakauwi dahil hindi mo makukuha yung pirma ng iyong employer do sa iyong exit visa. Kaya kaagad, tumawag ka sa OWWA, tumawag ka sa MWO natin o sa DFA at doon ka pumunta para mabigyan ka kaagad ng proper assistance para kung ano man ang gagawin sa iyong pag-file ng kaso ng iyong abusive employer, eh makukontra natin.